Ano yung nakakain dyan?
Basta silog, mayroon.
Sige, una nabanggit. Una.
Ay.
Ayaw, very good. Yun, sige, yun na lang. Ay.
Basta may silog sa
Sige.
Oo.
dulo.
Yung repolyo natin na.
Ah, nandun na po sa una ng apo.
Mag-relax muna tayo sa hangin.
Lalo na pag yung sobrang init no, tapos nandito ka no.
Pinatatawag ko kayo! Putik.
Tatakbo ako bilang president. So, kailangan kong mga boto. Kailangan kong mga boto.
Ayan po ang plantasyon ko.
So, ayan, pinapakilala ko sa inyo ang kamatis. Ganun lang pala kadali. Magtanim.
Kamatis tapos ampalaya.
Saan ba?
Kasunod ng kamatis, ampalaya.
Pag ganito yung bahay mo, ewan ko lang ate.
Hindi, tatamarin ka din, te.
Bakit? Sanay tayo sa ano eh.
Hindi, hanapin mo din yung...
Syudad.
Hindi kasi na-try kong tumira sa probinsya eh.
Mm.
Parang magsasawa ka din.
Pero, oo, sa bagay. Parang ano lang, relaxation lang. Kasi kailangan din naman.
Pero maganda diyan pag umaga, yung nagkakape ka doon.
Yes.
Dito no.
Tapos yung ano ng manok.
Hi.
Sarap na manirahan dito.
Sino may gustong kape? Sino yung coffee? Ano yung kape niyo, te? Ano, ano kaya ang kape niyo? Barako? Black coffee na lang.
Puno itong sarap. Dito naman.